Breaking news! Dumating na ang bagong bapor pandigma ng Pilipinas. Ito ay hindi ordinaryong barko. Ito ay simbolo ng bagong nahanap na kapangyarihan ng Pilipinas sa gitna ng mga tensyon sa South China Sea. At narito na, sa isang high-precision missile system, makabagong A E S A radar at stealth capabilities, ang corvette na ito ay makakalok sa mga target ng kaaway mula sa dose-dosenang kilometro ang layo, bago pa man nila napagtanto na sila ay tinatarget. At ang mas nakakagulat, dumating ito ilang araw lamang matapos ang pagtatapos ng Joint Philippine-U S Military Exercise. Ang barkong ito ay tinatawag na B R P Miguel Malvar, E negatibo limang daan, ang pinakamodernong guided missile corvette ng Philippine Navy. Itinayo ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea. Partikular itong idinisenyo upang labanan ang mga banta sa West Philippine Sea. Ang barkong ito ay bahagi ng Horizon two Modernization Program na naglalayong gawing tunay na maritime power ang Philippine Navy sa Southeast Asia. Narito ang mga kahanga-hangang detalye ng barkong ito. Haba, isang daan at labing apat na metro. Pinakamataas na bilis, dalawampu't lima knots. Armament, mga anti-ship missiles, sa Star. Mga anti-air missiles, Mistral L S. T-Melara pitumpu't anim millimeter pangunahing baril. Zeus system at underwater torpedoes. Isang salita, nakamamatay. Gamit ang isang A I-based Combat Management System, ang barkong ito ay automatikong makakadetect, makakalok, at makakaakit ng mga kaaway sa loob ng ilang segundo. Ang pinagsama-samang A E S A radar system ay napakahirap subaybayan, perpekto para sa mga patagong operasyon at masinsinang patrol sa pinagtatalunang tubig. Ang pagdating ng barkong ito ay tiyak na hindi nagkataon. Sa pagtaas ng aktibidad ng militar ng China sa South China Sea, ipinapakita ng Pilipinas na handa ito, hindi lamang sa mga kaalyado, kundi pati na rin sa sarili nitong lakas.
Ito ay isang babala na ang anumang paglabag sa teritoryo ay hindi mapaparusahan. Pinapuri ni Pangulong Marcos Junior ang pagdating ng barko bilang isang mahalagang hakbang tungo sa pag-asa sa sarili. Tinawag ito ni Admiral Topico ng E A Navy na game changer sa Southeast Asian region. Ano sa palagay mo ang hakbang na ito ng Pilipinas? Sapat na ba para pangalagaan ang soberanya? O kailangan pa natin? Sa sandaling ito, nakaangkla na ang B R P Miguel Malvar, E negatibo limang daan, sa Subic Bay, isang tahimik ngunit makapangyarihang paalala sa sinumang magtatangkang hamunin ang ating soberanya. Kasabay ng pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea, tila naging mas malinaw ang mensahe ng Pilipinas. Hindi na kami katulad ng dati. Ang mga sundalo at naval crew na nakadeploy sa bagong corvette ay pawang dumaan sa mahigpit na pagsasanay sa Korea at sa mga kasaping bansa sa ilalim ng defense cooperation. Ibig sabihin, hindi lamang teknolohiya ang in-upgrade, kundi pati ang kakayahan ng mga tao sa likod ng teknolohiya. Sa harap ng kamera, kitang-kita ang makabayang damdamin habang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas sa deck ng barko. Makasaysayang sandali ito, isang simbolo ng muling pagbabangon at determinasyon ng bansa na ipaglaban ang karapatang pantubig nito. Ang pagpapadala ng barkong ito ay hindi lamang panloob na hakbang. Ito rin ay mensahe sa buong mundo. Isang mensahe na nagsasabing ang Pilipinas ay hindi basta-basta susuko sa harap ng pananakot. At kung iniisip mong tapos na ang modernization, nagkakamali ka. Ayon sa Department of National Defense, ito pa lamang ang simula. May paparating pang mas maraming barko, radar systems, surveillance drones, at advanced aircraft. Isang buong bagong yugto ng depensang Pilipino ang nagbubukas. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatili ang tanong, handa na ba talaga ang Pilipinas sa anumang posibilidad, digmaan man o diplomasya?